Guys, nandito na tayo sa salon. Maglilinis muna tayo. Sinisipon si Miguel, kaya bibili tayo mamaya ng gamot niya para sa sipon. Wala pang tao. Miguel! Magwawalis muna tayo, guys. Walis, walis. Para pagdating ng tao, tayo ay malinis.
Good morning, Mama.
Good morning!
Tanghali na gising.
<laughs>
Pumuyat kami prinsesa.
Guys, dumedede na si Miguel. Ayo, didi na. Nagutom. Kasi hindi tayo nakatulog, guys, at sobrang dami ng lamok. Kakagatin si Miguel. Kakagatin ka, no?
No.
Oh, no. Okay.
Ako papaloob sa kamay ko.
Okay. Yan guys, tapos na tayo maglinis at napadede ko na nga ang bagets. Hindi mo naman naubos. Wait! Oh, saan ka na naman pupunta?
Ate.
Ha?
Ate.
Oo. Huwag ka takbo-takbo. Yan, lalabas na naman ang bagets. Dumede lang. Oh, wag dyan. Doon sa kabila. Doon. Thank you, tita.
Generate image, place your image
Salamat din ha.
Thank you po.
purchase your custom-made product, put it in your shop for others to purchase.
Hoy, pag kami lagi papagupit, papasko mo kami ng gupit din ha.
Ayo po, ito. May papasko na agad, oh.
Online logistics to get your product from the app
Ano? Alis na kami, Tutoy.
Oh, ito po, tita, oh.
Diyan ka na.
Papasko.
Check out Spaces.
Ha, sa susunod na uli ha.
Ah.
You can immerse yourself in our creator community with exclusive videos,
O ayan, may papasko ka na. Ayan, may suklay ng papasko.
Aba!
messaging.
Thank you.
Oriso, Nene, thank you ha.
Opo.
Ay, hindi kita malilimutan.
<laughs> Ay, tag, huwag niyo na pong basahin yan. Ay, matagal na.
Basta't July.
Ano?
Oy, thank you ha,
Nene, thank
Thank you,
May.
you.
tita.
Thank you, May ha.
Thank you po.
Oy, diyan ka na, Totoy.
Bye-bye.
Our fourth tab is Chat.
<laughs>
On the Chat tab, you can message your friends, share products that you love from the Open Shop, make connections with larger groups of people that you attended an event with, or you share a common interest with.
Ayan guys, tapos na tayo maggupit. Nakalimutan ko i-video.
Finally, there's the Me tab. Here you can see your order history and manage your designs in progress. If you decide to become a seller, you can manage your shop with our seller dashboard. Curious? Download Open now and start exploring. Open, empowering creators to become entrepreneurs.
Abe.
Sipon. May sipon. May sipon.
Mami, ito. Oh. Oh, mami. Oh. Oh, mami.
Ayaw na.
Mami ko sasama ko.
Okay. Isod lang, Bonsai. Oh, huwag mo sirain yung upuan, bebe. Maglalagay ako ng kilay. Siyempre, lagyan natin yan ng base. Ang gamit ko ay itong ating Says Lady na pangkilay.
Try Colgate Fresh Confidence. Now with 10 times longer lasting cooling.
Yung tira, ilagay natin dito sa ating mata. Sayang naman yung product. Yan. Init dito ba guys? Ang init sa Pinas.
Mama, huwag ka nang ako na lang bibili sa 7-Eleven.
Hi! <laughs> Ah, sige.
Ako na yung nagpe-pray.
Oh. Ayan lang, sige mama yo. Thank you so much. Oo. Hi, Nana! Ako pa naman ay nag-start today na ng itlog. <laughs> Ay, bukas na lang.
May baon din naman ako. Ay, kaya, oh, ay hindi, wag ka na lang mag-rice.
Bukas na lang. <laughs>
Order ka na lang ng Kasi may baon din ako.
Siya nga, wag na tayo mag-rice. <laughs> May baon ka rin.
Di ba sabi ko bibili ako doon niya, Victorina.
Oo.
Hindi, nakakita.
Ay. Kaya, may bukas ulit. <laughs> Ayan. O sige, may libre na naman tayong lunch ng ating kilay.
Ame! Mami ko Video. Mami.
Ah. Yan guys, lumabas na naman ang sipon ni Miguel. Sinisipon po siya. Ako na, ako na. Sobrang dami. Ew, yak. Miguel.
Papjaw.
What's that?
Ami tao.
What's that?
Papjaw.
Car Patrol.
Papjaw. Papatrol.
Car Patrol.
Papatrol.
Okay, manood lang.
Bebe, bebe.
Be, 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 be. Panitin. Anong gagawin mo? Oh, ba't hindi ka naman na-imik? Videohan ko daw siya, guys.
Nakawala pa siya mga bago school.
Oh, sing ka na lang. Miguel, Miguel.
Miss Mommy.
Eating sugar.
Oh, Mommy.
Telling lies.
Oh, Mommy.
Open your mouth. Open your mouth.
Ah, ah, ah.
Siya po ay 3 years old. Mag-start na siyang pumasok next month. Magpo 4 years old na rin siya next month pala. Miguel, Miguel.
Miss Mommy.
Eating sugar.
Oh, Mommy.
Telling lies.
Mommy.
No, mommy. Anong yes, mommy? Telling lies.
Oh, Mommy.
Open your mouth.
Ah, ah.
Yan. Guys, maghapon na umuulan dito sa Quezon. Tapos na talaga ang summer. Oo. Hi guys! So, uwi na tayo. Tapos na maghapon. I-off ko lang itong computer. Tapos uwi na tayo. Yun yung bata na pagalitan ko yan kaya yan ay tahimik. Tumakbo dun sa kalsada, eh, butit nakita ng kumare ko. Ikaw ay nasagasaan, bebe. Ay, nako. Hi guys! Guys, andito na tayo sa bahay. Ayan si Miguel. Lakas ng ulan. Hindi na ako nakapag-video kanina masyado, guys. Sobrang lakas ng ulan. At si Miguel ay sinisipon. Baka mabasa na ulan. Lakad lang kasi kami pa uwi. Malapit lang kasi ako sa bahay. Kaya naman nilalakad na lang namin. At sayang lang din naman ng pamasahe. Magluluto ako ng hapunan at nakapagsaing na nga ako. Ngayon magluluto ako ng itlog at saka hotdog. Oh, almusal yan. Magluluto tayo ng pang-almusal. Itabi natin tong thermos at pag may lakad ulit, edi atin ulit siyang magagamit na malinis. Lulutuin natin ang ham at hotdog.
Ayan guys, magluto na tayo. Magluluto ako ng ito munang ham. Ayun munang itlog. Ano ba talaga ito? Ah, ito na nga ang ham. <laughs> Tsaka isang pirasong hotdog. Hotdog! Antayin lang natin siyang maluto. Okay. Sobrang dali lang ito maluto guys dahil nga ito nga ay manipis lang at itlog lang naman to. Kanami, luto na ang ating tuyo. Kain tayo. Kain. Say kain. Kain. Tuyo.
So sweet.
Ano to, bundo?
And they lived happily ever after.
Kain tayo guys.
Now if I can just get out of this tree.
Bundo.
Susulat kami ni Miguel. Oh, sulat ka dito. Magsulat. Marunong na siya magsulat. Wati-wati, dali. What happened? Ay, tatasahan natin. Nakauwi na nga si Andrew galing sa biyahe. Ay, sa niya. Ligalig na naman ang batang mga makulit.
Picture mo.
<laughs>
Picture mo.
Ulay. Akin ang ulay. Akin ang ulay.